Bilang mga magulang na may mga anak dito sa Canada, kailangan natin maglaan ng oras sa ating mga anak. Bakit? Halika, pag-usapan natin. Hello guys! Welcome to my channel! So ngayon nasa Richmond Center kami and si Mami at saka si Ate Tay may binibili kasi may a-attend kami mga birthday parties sa Saturday. So kailangan nilang bumili ng mga regalo. And kami ni Baby Rai, since tulog si Baby Rai, ayan. So naiwan muna kami sa kotse. So habang nasa kotse ako at nagbabantay kay Rai Rai habang natutulog, kasi ayaw ko siyang buhatin, naisip ko gumawa ako ng content regarding sa mga anak natin at kung paano dapat tayong mga magulang maglaan ng oras sa mga anak natin para sa gayon hindi sila mapariwara dito sa Canada. Kaya naman kasi naisip ko na gawa ng content ito kasi napansin ko na kung hindi natin babantayan na maigi yung mga anak natin dito sa Canada or kung hindi tayo maglalaan ng oras sa kanila, yung mga consequences ng mga actions natin ito, maaaring hindi maganda ang kahinatnan or worse, baka mapariwara pa sila. Marami kasi reason kung bakit yung mga magulang dito sa Canada hindi nila nabibigyan ng time yung mga anak nila. Halimbawa, karamihan sa mga magulang dito, laging nagdo-double job. Or kung hindi man sila nagdo-double job, hati yung trabaho nila. Yung minsan yung nanay sa umaga nagtatrabaho, tapos sa gabi yung tatay nagtatrabaho. So hindi sila nagkakaroon ng sapat na oras para mabantayan yung mga bata kasi pag nasa bahay sila, pareho sila mga pagod. At ang ginagawa nila, most likely nagpapahinga na lang habang yung mga bata nasa living room lang at kung ano ang ginagawa nila. Halimbawa na lang, may kakilala kami dito, yung mga magulang Couples for Christ. Tapos hindi lang sila basta members, kundi may position din sila sa Couples for Christ. Mga unit leader ata sila or something. Tapos yun nga, busy sila sa trabaho, busy sila sa pagiging leader sa Couples for Christ, pero wala silang time sa mga anak nila. So alam nyo ba kung ano nangyari dun sa panganay? So yun, yung panganay, lumaki na hindi kasama yung mga magulang. So ang nangyari, ayun, lumaking addict yung panganay, labas-masok sa kulungan. Tapos ang lagi niyang sinisisi sa mga magulang niya kapag nakakaaway niya or kapag nakukulong siya or whatever, ang lagi niyang sinasabi sa kanila, wala naman kayong oras sa amin nung lumalaki kami eh. Lagi naman kayong wala. So just by that example, makikita natin na dapat talaga maglaan tayo ng oras sa mga anak natin. Hindi sapat yung naipapakita natin sa ibang tao na nagsiserve tayo sa Diyos or sumasali tayo sa mga Christian groups na tulad ng Couples for Christ. Pero at the same time, hindi naman natin nilalaan yung time natin para mapalaki natin ng maayos yung mga anak natin. So, importante dito talaga sa Canada na maglaan tayo ng oras sa mga bata, mabantayan sila at magabayan sila habang sa paglaki nila. Ngayon, ano-ano ang mga posibleng cause dito sa Canada kung bakit mapapariwara ang mga anak mo? Eto, isa-isay natin yung mga nasa listahan. Like, isa sa mga cause is yung SOGIE. Kasi guys, dito sa Canada, implemented na ang SOGIE. And dito sa British Columbia, may specific na guidelines kung paano mai-implement yung SOGIE. At dalawa sa mga guidelines na ito, gusto kong basahin sa inyo kasi kung hindi natin magagabayan yung mga anak natin, itong mga guidelines na ito maaaring makapagpa-distort sa pag-iisip ng mga anak natin habang bata pa sila. So, basahin natin yung mga guidelines. So, sabi rito, children have the right to choose their gender. And then, sabi rin dito, children have the right to use washrooms that match their chosen gender. So, ano ba yung number one? Sabi dito, children have the right to choose their gender. So, ngayon kasi sa panahon natin ngayon guys, na ano na eh, parang na-distort na yung meaning ng gender sa sex. Kasi nung bata pa tayo, aminin man natin, gender and sex, isa lang yan. Kung ano yung sex mo, yun yung gender mo. Pag sinabing female ka, whether it's sex or gender, female yun. Pero ngayon kasi, nabago na yung definition ng gender sa sex. Ngayon, ang sex para sa kanila is yung biological anatomy mo nung pagkapanganak mo. So, either you are born as a girl or as a boy. Yun ang sex sa kanila. But ngayon, ang gender naman sa kanila is yung preference mo kung saan ka mas identified. If you identify yourself as a girl, then by gender, you are a female. If you identify yourself as a boy, then by gender, you are a male. Regardless kung ano pa yung sex mo. So medyo may ano na ngayon, may pagka-distortion na ng definition ng sex at gender na hindi naman natin iniisip noon. Kasi dito sa Canada kasi guys, alam naman natin na masyadong liberated dito. So welcome dito yung mga nasa LGBT plus communities, yung same-sex marriage, walang problema dito. Yung gender identification mo, kung anong gusto mong itawag sa'yo, kung anong pronoun ang gusto mong itawag sa'yo, open dito. Walang problema yan, hindi tayo against sa LGBT community. Pero at the same time, against lang tayo, siguro, on my part, magkakaiba tayo ng opinion eh. Against lang ako na sa murang edad, itinuturo na sa mga bata to. Meron nga kaming kaibigan, yung anak nila nasa elementary, tapos may pinipill pa natang form. Tapos pagdating sa gender, tanong ng bata, what gender should I put here? Ang sagot ng teacher sa kanya is, it's up to you. Whatever you want. So di ba, for a grade schooler, malilito siya. So, nung kinuwento sa amin ng kaibigan namin yon, tinanong namin siya, ano yung sinabi niyo sa anak niyo nung kinuwento sa inyo yon? Ang sabi nila, pero sinabi namin na since babae siya, she's a female. Which is tama naman kasi dapat talaga ginagabay niyo mga bata. Now, granting kung sumampa na sila ng 18 years old, nasa tamang pag-iisip na sila, at sila mismo makapag-decide kung ano yung gender preference nila, nasa kanila na yon. Pero tayo, as much as possible, habang mga bata pa lang sila, gumawa tayo ng mga ways para maprotektahan yung kainosentihan nila. Tapos yung pangalawa, yung children have the right to use the washroom that match their chosen gender. So hindi ba parang nakaka-worry to kung may anak kang babae? Like me, dalawa yung anak kong babae. So paano kung yung anak mong babae nagwa-washroom sa pambabae, tapos biglang may pumasok na estudyante lalaki, at gumamit dun sa washroom ng mga pambabae kasi pinipilit niya na yung gender niya, na yung gender identification niya is a female or is a girl. Di ba parang nakaka-worry yun? Although mga bata lang sila, parang hindi mo alam kung may harassment na bang mangyayari or namboboso na lang yung bata na yon, which is nakaka-worry on my part. So kaya nga napaka-importante na as much as possible, iparealize natin sa mga anak natin, whether lalaki sila or whether babae sila, na habang bata pa sila ha, it's our job to guide them na if you are a boy, your gender is a boy. Mag-washroom ka sa mga panlalaki, wag sa mga pambabae. And if you're a girl, your gender is a girl, and mag-washroom ka sa mga pambabae at hindi sa mga panlalaki. Nasa kanila yun kung gusto nilang baguhin yung preference nila pagtanda nila. Pero dapat as much as possible, habang bata sila, i-instill natin yung tamang morality sa kanila. Kasi mga Pilipino tayo guys, hindi naman tayo sanay sa pagiging open-mindedness ng ibang mga lahi. Nandun pa rin sa atin yung pagiging conservative nating mga Pilipino. We are a Christian country eh. So dapat yung Christian moral values hindi nawawala sa atin yun. Tayo naman bilang mga magulang, dapat talaga kailangan natin silang gabayan habang bata pa. Kami, ang ginawa namin sa mga anak namin, ipinasok namin sila sa Catholic school. Dito kasi sa mga Catholic school sa Canada, well-guarded pa yung Christian morality. So hindi nila itinuturo yung SOGIE sa mga bata. Ang ini-instill nila sa mga bata is yung Christian moral values. So kahit papaano, kampante kami na tinuturuan yung mga anak namin ng tamang moral values pagdating sa gender, kung lalaki sila, lalaki, kung babae sila, babae. At kahit papaano, kampante kami na yung mga gumagamit ng pambabaeng washroom is mga babae talaga, at yung mga gumagamit ng mga lalaking washroom sa school nila is mga lalaki talaga. And kung yung mga anak nyo naman is wala naman sa mga Catholic school at nasa mga public school, dapat siguro kailangan natin turuan sila or i-install sa kanila in their mindset kung ano yung tama. Instead of encourage sila na makisabay sa mga nakikita nila sa school, mas encourage natin sila na gawin kung ano yung tama pagdating sa pagpili ng mga banyo na gagamitin sa eskwelahan. Tapos isang cause is yung mga pride parade. Now guys, gusto kong ulitin sa inyo na hindi ako against sa LGBTQS community. Pero at the same time, kung may mga anak kayo, please huwag nyo silang dadalhin sa mga pride parade dito sa Canada because they are so inappropriate para sa mga bata. Like for example, yung naganap na pride parade sa Toronto, may mga lalaki talaga na fully naked, kita yung mga genitalia nila. These kinds of obscenities sa parade, hindi dapat makita ng mga bata to guys. So, instead na pumunta kayo sa mga pride parade, ang gawin nyo, dalhin nyo yung mga bata sa mga mas pang family event na parade. Like during Canada Day, idalhin nyo sila, at least makakasigurado kayo na wholesome yung makikita nila. Or dito sa Vancouver, sa may bandang Cloverdale, tuwing Christmas season, may Santa Parade doon, dalhin nyo sila ron. Or mas mainam din kung as a family, lumabas na lang kayo. Like pumunta kayo sa mga beach, pumunta kayo sa mga park, manood kayo ng sine as a family together. Mas mainam yun kaysa dalhin sila sa mga pride parade. Like I said, hindi nga ako against sa mga pride parade, pero at the same time, hindi sila appropriate para sa mga bata. Mas maganda kung may mga anak kayo, dalhin natin sila sa mga family-friendly events. Tapos ang third cause is yung too much internet or too much gadget. Kasi hindi lang naman to sa Canada, kahit sa Pilipinas problema ito eh. Pero dito sa Canada, since nga sinasabi ko sa inyo na minsan yung mga magulang is babad sa trabaho at walang time sa mga anak, minsan ang nagiging companion ng mga bata is yung mga gadgets nila or yung mga TV screens. Maraming problema kasi yung dulot nito eh. Unang-una, yung sobrang paggamit ng gadgets. Alam nyo ba guys, hindi ko na siguro mabilang kung ilan yung mga kaibigan namin na yung mga anak nila wala pang 10 years old, ang kakapal na ng mga salamin. Kasi minsan, or hindi lang minsan, kasi madalas talaga, ang nagiging companion ng mga bata nito is ang mga gadgets nila. Habang tulog yung mga magulang kasi pagod sa trabaho, ang mga bata nabababad sa kakagamit ng gadgets, sa kakagamit ng TV. And ang nagsasuffer is yung mga mata nila. Napakarami ko ng mga batang nakita rito na grabe, sobrang labo na ng mga mata at nakasalamin. Kaya kami, ang ginagawa namin, maximum 30 minutes per day lang yung screen time ng mga bata, whether by gadget or whether by TV. Tapos hindi lang screen time ang kalaban nila, kalaban din nila ang internet. Kasi sa internet, marami kang masasurf dyan. Minsan, sa mga website na hindi na dapat puntahan ng mga bata. So since yung mga magulang, hindi nakapaglaan ng oras sa mga anak, at yung mga bata, kung ano-ano yung napapanood sa YouTube, kung ano-ano yung napapanood sa mga iba pang streaming sites na hindi na karapat-dapat para sa kanila or hindi na angkop sa kanila, minsan yung mga bata natututo ng mga hindi kanais-nais na pag-uugali like yung pagmumura or yung pagsasalita ng mga hindi kanais-nais na salita like yung FU or minsan hindi lang yon. Paano kung ang nabuksan nilang website is mga porn sites? So napakabata pa nila, nakukurap na yung utak nila, di ba? Kami as a parents dito sa Canada, dilemma din namin yan. So kaming mag-asawa, ang ginawa naming measures o ang ginawa naming mahakbang para kahit paano malimitahan yung mga too much access ng mga bata sa gadgets or sa TV, nakalimit lang sila sa 30 minutes screen time per day, whether it is by gadget or by TV screens. Pero ngayon, bakasyon na, hindi talaga sila nagagadget, hanggang TV lang sila. Kasi pag sa TV, nakikita namin kung ano yung pinapanood nila. Unlike pagka-gadget, nakalimit lang sa sarili nila kung ano yung pinapanood nila, hindi namin nakikita. Pero pag sa TV, nakikita namin. And bawal silang manood ng YouTube.
Kasi guys, aminin natin, sa YouTube, hindi naman kasi censored or hindi naka-censored yung mga pinapalabas dyan. Pwede siguro sa YouTube Kid. Pero walang YouTube Kid yung TV namin eh. So, hindi sila pwedeng manood ng YouTube. Ang dami nilang natututunan na hindi maganda galing sa YouTube. Minsan kahit mga bata yung bumibida sa YouTube, yung mga ginagawa nila sa mga show nila, hindi na angkop eh. So, yun, ang allowed na sila manood sa Disney at Netflix pero kiddie account ang pinapagamit namin sa kanila. And then, pag natapos na yung 30 minutes nila, ang iba-ibang mga activities ang pinapagawa namin sa kanila. Like, kung gusto nila mag-drawing, mag-drawing sila na mag-drawing. Or kung gusto nilang mag piano, kasi enroll namin sila sa piano lessons, mag-practice sila sa pagpipiano nila. Or ngayong summer, yung dalawang anak ko, yung panganay ko, tinuruan ko na magbike. At yung isa, nagbabike na rin pero may training wheels. So naglalaan kami ng time para makasama namin sila na magpunta sa park. So nagbabike sila. Yung mga bagay na yun guys, kailangan nating ilaan sa kanila para hindi sila masyadong natututok sa screen. And at the same time, na-enjoy nila yung kabataan nila. Kasi nga, na-experience nila kung paano maglaro sa labas, kung paano gumawa ng mga activities. Hindi lang yung nakaupo lang sa couch at nanonood lang ng TV. Bago pala natin ipagpatuloy, gusto ko lang magpasalamat sa mga subscribers natin, kay Cynthia Velasco 3210 at kay GFam House of Reviews. Maraming salamat po. And kanina pala nagpa-blood works ako and ang nurse na nag-asikaso sa atin kanina is isa sa mga subscribers natin, kay Sir Ted. So maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Of course guys, even with all these measures, hindi natin masisigurado ang magiging kalabasan ng paglaki ng mga bata. Pero on our part, pag ginawa natin itong mga measures na to, at least alam natin na sa part natin, ginawa natin yung role natin bilang mga magulang na magabayan sila sa paglaki nila. And hopefully sana, kung ano yung mga itinuro natin sa kanila habang lumalaki sila, manatili sa kanila hanggang sa paglaki nila. So there you go guys. I hope nagkaroon kayo ng idea na pag dumating kayo dito sa Canada or may mga anak kayo na isasama dito sa Canada, kailangan nating bantayan yung paglaki nila or kahit papaano kailangan natin maglaan ng oras para sa kanila para lumaki sila ng maayos at hindi sila mapariwara. Kasi dito sa Canada guys, sasabihin ko sa inyo, masyadong liberated dito. Lahat ng gusto mo pwede mong gawin.
Ayun, kung di natin sila babantayan at kung hindi natin sila gagabayan, malaki yung chance na yung mga hindi ka nice-nice na character makuha nila sa mga nasa surroundings nila. So tayo as sa mga magulang, kailangan tayo yung magsilbing bantay at gwardiya sa kanila para masigurado na lumaki sila ng tama at mga disenteng tao. So yun lang guys, I hope nag-enjoy kayo sa episode na ito. And kung hindi po abala sa inyo, sana po mag-subscribe kayo. Nasa 3,700 na po yung mga subscribers natin and konting push na lang aabot yan sa 4,000. Maraming salamat po uli. Please don't forget to subscribe, drop your comment, and like and share this video. Yung drop your comment, importante po yung para i-promote ni YouTube yung video natin. Maraming salamat po. Bye!